Labing apat na kaso ng media killing sa Pilipinas sa nagdaang dekada ang hindi pa rin nareresolba ayon sa Global Impunity Index. Pero ang Presidential Task Force on Media Security pinalagan ng ilang bahagi ng report na ito. Anila, prioridad ng Marcos Junior Administration ang kaligtasan ng mga mamamahayag sa bansa. Nasa frontline ng balitang yan, si Faith Del Mundo.
Sa ikatlong sunod na taon, nananatili sa ikapitong pwesto ang Pilipinas pagdating sa mga bansa na hindi nalulutas ang pagpatay sa mga kawani ng media. Ayon yan sa twenty twenty-two Global Impunity Index ng New York-based media watchdog na Committee to Protect Journalists o C P J. Sabi ng C P J, labinlimang taon nang nasa listahan nilang Pilipinas. At sa nagdaang dekada, labing apat na pagpatay sa mga mamamahayag ang maituturing na unresolved murders pa rin. Ngayong taon, apat na Filipino journalists ang pinaslang sa bansa. Dalawa rito ay nangyari pa sa nagdaang Duterte administration. Yan nga sina Jana Villegas at Federico Gempesaw. Ang dalawa naman ay sa ilalim na ng Marcos Junior Administration.
We owe it to the Filipino people to build major roads and
Ito ay sina Renato Blanco na pinaslang noong Setyembre at si Percival Mabasa o mas kilala bilang Percy Lapid na tinambangan noong Oktubre. Sabi ng C P J, nagbigay ng pag-asa na matuldukan na ang mga karahasan sa mga mamamahayag nang magpalit ng administrasyon mula sa liderato ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero ang pagpaslang kina Mabasa at Blanco ay nakadagdag daw ng takot na magtatagal pa ang kultura ng karahasan at impunity sa media sa bansa. Kinilala naman ng palasyo ang Global Impunity Index, pero may ilang bagay itong pinalagan. Sabi ng Presidential Task Force on Media Security, karamihan sa mga kasong binanggit sa nagdaang sampung taon ay full investigated na. May mga kaso na rin daw na nasa korte na at may mga plano na sila kasama ang judiciary para matutukan ang mga kasong ito. Pagdating naman sa kaso ni Percy Lapid, alam naman daw ng publiko na binibigyang halaga ng gobyerno ang kasong ito. Dapat daw ay magtiwala sa law enforcement agencies para mapanagot ang mga may sala. Sabi pa ng palasyo, kinilala rin daw ng C P J ang bansa noong twenty twenty bilang most improved nang bumaba sa ikapitong pwesto mula sa ikalimang pwesto. Tiniyak din ng Malacanang na top priority ng administrasyon ang kaligtasan ng mga mamamahayag at media practitioners sa bansa. Pero para kay University of the Philippines Journalism Professor Danilo Arao, walang matatawag na improvement hanggat walang nareresolbang kaso.
Dapat ito uh, may independence mula sa gobyerno. Yung hindi magandang listahan ito. Kasi yung gobyerno, sinasabi nila malaking improvement na yung mula sa panglima, eh, ang rank natin ikapito na. The fact na nandun ka sa listahan na yon, yun yung Problema sa ating gobyerno, uh, meron tayong tinatawag the impunity denialist.
Mungkahi ni Arao, magkakaroon ng independent body na tututok sa mga kaso o kaya ay bigyan ng sapat na pondo ang Commission on Human Rights.
Dapat ito uh, may independence mula sa gobyerno. Yung Presidential Task Force on Media Security, dapat yun yung isa sa mga ahensya na nagbabantay at naninigurado na talagang uh, hindi magkakaroon ng culture of impunity sa Pilipinas.
If, if we are the most dangerous.
Sabi naman ng National Union of Journalists in the Philippines, magsilbi raw dapat na wake-up call sa gobyerno ang report lalo pat mainit na usapin pa rin ang pagpatay kay Percy Lapid.
Pero definitely, dangerous. The data will show na journalists are under threat in the Philippines. Journalists do get killed in the Philippines. Um, hindi lang yun, nililabel tayo minsan na kalaban ng Estado, no? At uh, so ito yung mga conditions na ginagalawan natin. Um, medyo um, debatable nga again, ano, if, if we are the most dangerous. Pero definitely, dangerous profession ang journalism in the Philippines.
Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.